Hi guys! Welcome to my channel. Ako po si Angelian. And for today's video, I'm going to share with you my succulents na in-order ko po sa Benguet. Okay, first, ito po si Mendoza. Yan po si Mendoza. Super lush. And ito po si Curly Jade. Apo. Ito naman si Lilacina. Sobrang ganda ni Lilacina, pero maliit pa po siya. Ito naman po si Ellen. Yung napakasikat na Ellen. Lagi po yung namamine. And ito naman po si Crested Luella. Sobrang ganda rin. And dito naman po sa isang box, si Pink Frills, Blue Surprise, Lilacina ulit. Ayan. Si Green Eyes. Okay, Green Eyes. Variegated Titubans. Medyo naglagas po siya. Para siyang overwatered. Ayan po. At may freebies po sa akin si seller. Ayan. Sa ngayon, ini-air dry ko muna sila kasi kahapon ko lang sila na-receive. And siguro after a few days, ipapaso ko na po sila. So, update ko na lang po kayo sa mga susunod na araw. Thank you po for watching. Ito po muna ang ating video for today. Salamat!